Lalo na dito sa booth natin sa Wheeltek, kasama natin syempre ang mga kapamilya natin, Suzuki Motorcycle Philippines. At uh, natutuwa ako dahil same support yung mga taong nandito at uh, nanonood sa atin ngayong hapon.
Yes, ano nga nga Suzuki motor mo?
Meron po akong uh, Suzuki Smash one one five F.
Motorcycle mo? Yes, ikwento mo naman sa atin na mga kasama ngayon ang iyong uh, Suzuki motorcycle experience.
Ayan. Una sa lahat, uh, shout out dyan sa mga naka-Suzuki! Meron ba? Ayan. Saka para sa old school na model nila, which is yung Smash. Dahil uh, bago siya ngayon, mas pinapogi, mas pinaganda, at syempre yung sa fuel economy naman, mas pinatipid. Kaya yun naman yung gusto-gusto ko this time. Sobrang tipid niya sa gasolina.
Wow, thank you sa pag-share sa amin. Of course, we have Carlo sa Loca Show.
Hello?
Hi, Carlo. Nice meeting you again. Kamusta?
Always good to see you.
Yes, of course. Ko- Kamusta ang iyong I R Bike Fest experience? Parang no, kahapon nandito ka din.
Ah, uh, isang araw. May isang araw nandito ako.
Nung isang araw ng Friday.
So, again, um, I love you, good afternoon. I, I, I love you, Andy. Yan, syempre, of course, ang I R, napakaganda experience ah, kasi lahat tayo dito nagtitipon-tipon, isa lang ang passion natin, yung pagmamotor, di ba? So, ah, napakasaya makita yung mga, of course, yung fans ng Suzuki Motorcycle Philippines. Kaya laging, ah, thank you very much.
Yan, maraming maraming salamat. Ano nga yung uh, Suzuki motorcycle mo, Carlo?
Ah, Burgman. Burgman Speed X.
Yan, kwento. Ay, pareho tayo.
Yes!
Pareho tayo.
Uh, kaya nga niyaya kita mag-ride dun eh.
Say, correct. Angkas lang kaya ko. <laughs>
Angkas lang, pwede naman. Kasi ayun ang kagandahan ng Burgman. Kasi pwede siya sa O B R.
Yes.
Maluwag yung, kumbaga mal- malawak yung upuan niya.
Totoo. Kasya yung puwet namin, natin dalawa.
Pwede, oo, kahit nga tatlo, pwede dyan eh.
Totoo, yes. Maraming salamat. Makakasama po po natin ang ating mga guest vloggers this afternoon. Kaya make sure to have a selfie with them. Ha? At syempre, tawagin ulit natin on stage. Thank you sa inyo. Sorry, hindi tayo, tayo kasya sa stage. Oo. Ay, sama-sama na lang. O, sige, sama-sama. Yung five players natin. Ayan. Jammingin nyo na lang. Jamming, jamming. Ayan. Narinig nyo naman yung mga... Carl, ay, ikaw ano, Asian Pacboy, baka may pick-up line ka for me.
Ano lang?
Pick-up line.
Pick up line?
Mag-isip ka muna.
Kahoy ka ba?
Kahoy? Bakit? <laughs> Sabihin mo! Sabihin mo!
C C.
Pa, kahoy! Ulit, ulit. Kahoy. With confidence.
Kahoy ka ba?
Kahoy ba ako? Bakit?
Masarap ba si Bakit?
Bawal yan, bawal yan!
Teka!
Bawal yan!
Ano ulit? Ano sisibakin mo? Hindi ka ba nakontento talaga?
Patay ka!
Talaga naman, Pakoy. Sa dami namin tao, sisibakin mo? May gusto bang sumibak sa akin
Meron ba? Meron? Meron? Oh! Isa lang sisibakin mo! Tandaan mo lahat yan sisibakin ako. O hindi lang kita kiss? Saan? Saan niyo gusto?
Sagams, sagams.
Ah, baka ma-hospital eh.
Thank you so much. Eto na, guys, maglalaro tayo together with our uh, five audiences, ha? Asan na po yung, tingnan niyo, mukha na rin kayong artista, di ba? Okay, so alam niyo po ba, kanina kwentuhan namin ni Carlo, ang Suzuki Burgman Street E X, sobrang dami niya pong magagandang features at isa sa paborito natin dyan ay malaki. Meron siyang large compartment. Ano daw meron siya?
Large compartment.
Ay, hindi ba na? Meron siyang
Large compartment.
Meron siyang large compartment. Ayan. So, sa tingin nyo, anong magiging game mechanics natin? Asian Pacboy.
Um, hindi ako makapokus eh.
Na, nandito siya dun sa, may nag-i-scandal.
Ah, okay. Ay, eto na, eh, kuya, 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 kuya. Tingin mo, ano magiging game natin? Kasi ang pinag-usapan natin yung large compartment ng uh, Burgman Street E X.
Mm,
Hula, hula lang, hula. Guess.
gulong?
Ano tingin nyo? Carlo, go.
Siguro kasi malaki yung compartment, so ang pwede nating games dyan, paramihan ng ilalagay.
Yes? Yan! Very good! Palakpakan po natin si Carlo at this point.
Pagkasyahin natin lahat yan.
Ang ating pong five players sa loob ng thirty seconds, paramihan po kayo ng malalagay na item sa loob ng compartment.
Yun.
Yan! So, ganun po. Wala, wala po kaming ano, pake kung saan kayo kukuha ng gamit. Basta paramihan thirty seconds po. Okay?
Pwede yung suot nila. Yung suot nila, o dala nila.
Pwede yung suot nila. Lahat, ubusin nyo yan. Oo, para sa ekonomiya. Pwede. Wala kami pake kung kukunin nyo sa hindi nyo kakilala. Alright, unahin po natin. Ah, pili ka ng gusto mong mauna.
O si ano, siya daw, siya daw.
Ah, parang gusto mo na si Daddy.
Ito daw, si, si tatay, si tatay.
Si Daddy, senior citizen first.
Baba mo na, ay, dito. Dito po sa harapan.
Hindi ba, ano, masaya naman siya. Okay. Kuya, hawakan niyo naman bit-bit ni Kuya.
Hindi na siyang bit-bit, oh.
Oo nga eh, talagang kumota. O, di ba? Pala upo. O, di ba? Okay. thirty seconds ang ibibigay. Timer, ready na po yung timer natin. Ayan. Ay, ito nakita. Okay. We are ready?
Ay, kahit ano ah. Kahit yung mga suot mo daw tayo, pwede.
Okay, open na po. Sila po ba mag-open? Oo. Oh, open na po natin. Open. Okay.
Alright. And we are ready in three. Timers. Ay, wait lang po. Sige, ma'am, pakyo kami. Hindi namin kita yung timer. Okay. Isa pa.
Oh, isa pa, oh. Time, reset, pa-reset.
Wait lang po. Ako na lang mag...
Yan, okay na, okay na.
Three, two, one, go! Go, Daddy! Go! Go!
Seconds, thirty seconds.
Go! Yeah!
Ayan, binuhos.
Sige pa! Yeah! Ay, hindi naman! Ay, nako, grabe talaga. Sige pa! Oy! Okay, time's up na. Okay, bilangin po natin, bilangin. Committee, game committee. Let's go. One. Patulong po kay tatay. Again, guys, bago po tayo umuwi ngayong uh, I R Bike Fest twenty twenty-five, make sure to visit our booth outside kasi pwede tayo mag-test ride.
Dami, oh.
Ilan po? fifteen. one five.
One five.
Ayan, one five, palakpakan natin si Daddy na loyal. Sabi niya. <laughs> Okay, next.
Sino?
Carlo, pili ka.
Sino na? Sino ready?
Ready?
Ikaw? Oh, ready siya.
Okay.
Ay.
Kaya mo yan.
Oh, C B T?
Paramihan, paramihan.
Ako.
Malalaki yung items niya.
Ayan na, binuto.
Sige lang. Sige lang.
Grabe, may yung ano, full set.
Paramihan, paramihan. Time na!
Time, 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 time.
Okay. Hindi daw po umabot yung blue. Alright. Sige, let's count.
Bilang tayo, bilang.
Let's count. Again, iniimbitahan po namin lahat ng Suzuki fans na samahan po kami dito sa Wheeltek booth para sa awesome prizes. Malapit na po tayo matapos, kaya sana maambunan lahat ng papremyo. Ka talaga. Ayan po, nine. Nine. Nine, okay.
Nine, nine ulit.
Winner. Daddy, ikaw ang ano, num, oh, defending champion.
Defending.
Alright, sorry. Mukhang eliminated ka na. Pero dyan ka lang, baka may premyo kami sa'yo. Ah, sino gusto mong isunod?
Okay, next natin. Ito, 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 ito.
Oh! Yun, may tumbler.
May dalawang tumbler.
Your tumbler. Talaga na. Uy, ang dami oh. Oh, sige na.
Tinaktak lahat. Yung poster, nalubak.
Alright, time's up.
Oy! Pasok, pasok.
Bilangin po Natin.
Ayun!
Okay.
Pasok naman, pasok naman.
This afternoon, kasama po natin ang Burgman Street E X, Gixxer S F one fifty-five, Raider R one fifty F I, G S X H S, and V-Strom six fifty X D. Visit tayo dito yan sa Wheeltek Suzuki Hub. Daming nakulimbat eh, oh.
Dami, no?
Talagang tiba-tiba.
Daming sinabi.
Dami. Naku, si Daddy kinakabahan.
Ito yung mga kanina pang umaga siguro eh.
Totoo.
Naikot na siya.
Kayo ba, kayo ba? Kanina pa umaga?
Hindi.
Ah, ngayon lang din.
Four o'clock.
Naka, at